Naramdaman mo na ba na ikaw ang may kontrol sa lahat hanggang sa ibagsak ka ng buhay sa isang hindi malamang na lugar? Iyan ang nangyari kay Henrique Mendez, isang respetadong siruhano sa puso, isang biyudo at nag-iisang ama, nakasanayan niyang magligtas ng buhay sa mga operating room. Ngunit sa ordinaryong Sabado na iyon, sa isang masikip na shopping mall, lahat ng kanyang nalalaman ay nasira nang umiyak ang kanyang 4 na taong gulang na anak na babae. Walang scalpel o puting Amerikana na kayang lutasin iyon. Ang hindi niya inaasahan ay ang kanyang kaligtasan ay magmumula sa isang tao na hindi napapansin ng lipunan. Si Fernanda Costa, isang babaeng tagapaglinis. Nang dumaan ang lahat, huminto siya. Sa pakikiramay at aktibong pakikinig, yumuko siya, hindi lamang para aliwin ang dalaga, kundi para mapagmahal na tahiin ang napunit sa loob ng ama na iyon. Ang nagsimula bilang isang sirang manika ay naging isang simbolikong pag-aayos ng kaluluwa. Sa tekstong ito, susuriin mo ang isang kwento na maaaring sa iyo o isang taong malapit sa iyo. Pag-uusapan natin ang tungkol sa mga pagkalugi, paghuhusga, muling pagkakaugnay at ang lakas ng loob na gumawa ng emosyonal na mga pagpipilian sa isang mundo na mas pinahahalagahan ang katayuan kaysa sa pagiging simple. At ipinapangako ko sa iyo, pagdating mo sa dulo, hindi mo na titingnan ang mga taong naglilinis ng sahig sa ilalim ng iyong mga paa sa parehong paraan. Si Enrique Mendez ay isa sa mga lalaking nagbigay inspirasyon sa automatikong paggalang, isang kilalang heart surgeon, matatag na mga kamay, mabilis na mga desisyon. Ngunit ang kailangan lang ay isang hapon sa mall kasama ang kanyang anak na si Isabela para sa matibay na lupa ng kanyang reputasyon na maging kumunoy. Isang biyudo at nag-iisang ama. Natagpuan niya ang kanyang sarili na patuloy na nakikipaglaban sa emosyonal na mga labanan kung saan walang scalpel ang angkop. At sa masikip na pasilyo na iyon, nahaharap sa krisis ng isang bata na dulot ng isang sirang manika, ang lahat ng kanyang propesyonal na pagsasanay ay walang silbi. Si Isabela, sa 4 na taong gulang, ay lumuha sa sahig habang nakayakap sa labi ng kanyang Luna doll. At doon, sa hindi malamang setting na iyon, ang puso ni Henrique na sanay na tumibok ng may klinikal na katumpakan ay natitisod. Ito ay higit pa sa isang bata na pag-aalboroto. Ito ay ang kawalan ng kanyang ina, ang hindi natutupad na pangangailangan, ang kalungkutan na sinakal sa anyo ng mga luha.
Sinubukan niyang panatilihin ang kanyang kalmado, ngunit pakiramdam niya ay kasing sira ni Luna. Ano ang gagawin mo kapag ang iyong sariling anak ay naging isang hindi matukoy na palaisipan? Ang katotohanan ay maraming nag-iisang magulang ang nabubuhay sa tahimik na problemang ito. Maaaring sila ay makikinang na mga propesyonal, ngunit kapag ang emosyon ay nangangailangan ng presensya at hindi solusyon, ang lupa ay nawawala. Si Enrique, tulad ng marami pang iba, ay nawala hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal, ngunit dahil hindi niya alam kung paano ito isasalin ng higit sa teknikal na lohika. Hindi lang sa kanya ang krisis ni Isabela, sa kanya rin ito. At nagsimula ang isang kwento na hindi malulutas sa kaalamang medikal, ngunit may empatiya, pakikinig at isang hindi inaasahang muling pagtuklas ng pagiging simple. Habang si Henrique ay nalulunod sa kanyang tahimik na pagkabigo, isang taong hindi inaasahan ang lumitaw. Lumapit si Fernanda Costa, nakasuot ng asul na uniporme ng mall cleaning team na may magaan ngunit matatag na mga hakbang. Hindi siya nagtanong kung makakatulong siya, kumilos siya. With a sweet voice and a look that says, "I see you," lumuhod siya sa tabi ni Isabela na parang kilala na niya. And there, in the middle of the commotion, she applied what you don't learn at university, puro empathy. Nang walang mga manual, walang mga formula, sa pamamagitan lamang ng aktibong pakikinig at pagiging naroroon, nakuha ni Fernanda ang tiwala ng bata sa ilang minuto. Pinulot niya ang mga piraso ng manika ni Luna. Sinuri ang mga ito na para bang siya ay isang maselang pasyente at, sa halos mahiwagang pagpindot, ginamot ang sirang laruan. Para sa Isabela, ito ay isang himala. Para kay Henrique, isa itong praktikal na aral sa sangkatauhan. Hindi lang inayos ni Fernanda ang manika, ibinalik niya ang kapayapaan sa pagitan ng mag-ama. Ang lahat ng ito sa tinatawag ng lipunan na simple common sense. Naging malinaw na ang mga pamagat at katayuan ay hindi ginagarantiyahan ang pagiging sensitibo. Habang ang siruhano ay nahuhulog sa kanyang makatwirang lohika, ang babaeng naglilinis ay kumilos sa kanyang puso. Ang kaibahan ay hindi lamang sa kanilang mga uniporme, ngunit sa kanilang panloob na mundo. At nakakapagtaka, si Fernanda ang nagbigay liwanag sa ama na iyon sa emosyonal na pagbagsak.
Hindi siya pumasok upang lutasin ang mga problema, pumasok siya para salubungin. At ang tila maliit na kilos na ito ang magiging unang spark ng isang hindi malamang na koneksyon. Pagkatapos ng krisis, dumating ang katahimikan, isa sa mga magagandang katahimikan na nagpapatahimik sa kapaligiran at sa mga iniisip. Si Enrique, na nagulat pa rin sa paraan ng paghawak ni Fernanda sa lahat, ay pinagmasdan muli si Isabela na ngumiti, nakayakap sa kanyang manika na si Luna na parang walang nangyari. Iyon ay nang humingi ng ice cream ang batang babae. At sa pagkakataong ito, walang lakas ng loob ang kanyang ama na tumanggi. Sa pagitan ng nasasabik na tsokolate ng kanyang anak na babae at ang malumanay na ngiti ni Fernanda, may bagong isinilang. Isang tahimik ngunit malalim na emosyonal na koneksyon. Nakaupo sa isang table sa food court, silang tatlo ay parang isang improvised na pamilya. Nataranta pa rin ang doktor, relaxed ang cleaning lady, at mas masaya ang bata sa gitna kaysa sa matagal na panahon. Habang kumakain sila ng ice cream, nag-usap sila tungkol sa mga simpleng bagay, paboritong lasa, pagkabata, maliliit na alaala. Ngunit doon, sa gitna ng kasimplehang iyon, may makapangyarihang nangyayari, isang emosyonal na pagbubukas na hindi na alam ni Enrique kung paano mararanasan. Sa sandaling iyon, sa pagitan ng mga kutsarang puno ng ice cream at nahihiyang mga tingin, nagsimulang muling isipin ni Enrique ang sarili niyang kalungkutan. Napagtanto niya na marahil, marahil, labis niyang ipinagtatanggol ang sarili, natigil sa baluti ng nakagawian at reputasyon. Si Fernanda, sa kanyang pagiging natural, ay walang kahirap-hirap na nakalusot sa shell na iyon, sa pamamagitan lamang ng pagiging kung sino siya. At si Isabela, sa kanyang panibagong kagalakan, ay tinatakan ang lahat ng ito sa karunungan ng isang taong hindi pa nakakaunawa sa uri ng lipunan, ngunit nakakaunawa ng tunay na pagmamahal. Nang sumunod na Sabado, ginawa ni Enrique ang isang bagay na matagal na niyang hindi nagagawa. Nag-imbita siya ng isang tao para sa hapunan. Hindi isang kapwa-doktor o isang kakilala sa mataas na lipunan kundi si Fernanda, ang babaeng nagpabago ng isang magulong sandali sa pagiging tamis at muling pagkakaugnay. Pagdating niya, nakaramdam siya ng out of place. Ang gusali ay may unipormadong doorman, marble lobby, at may salamin na mga elevator. Isang mundong malayo sa kanya.
Ngunit sa sandaling makapasok siya sa pintuan ng apartment, nagbago ang mood. Tumakbo si Isabela upang yakapin siya ng may bukas na kagalakan. Sa hapunan, naging malinaw ang pagkakaiba ng dalawang mundo. Ang table set na may pinong silverware ay contrasted sa mga kalyo na kamay ni Fernanda, na sanay mag-scrub sa sahig. Ngunit ang talagang masakit para sa kanilang dalawa ay napagtanto na ang pagkakaibang ito ay higit pa sa katayuan at hitsura kaysa sa anupaman. Sinubukan ni Enrique na kumilos ng natural, ngunit natagpuan niya ang kanyang sarili na nagtatanong ng mga bagay tulad ng, komportable ba siya rito? Ano kaya ang iisipin ng mga kaibigan ko tungkol dito? Ang multo ng pag-apruba ng lipunan ay pinagmumultuhan ang bawat kilos. At pagkatapos ay dumating ang pinakamalupit na counterpoint, ang komento mula kay Dr. Ricardo, ang matandang kaibigan ni Enrique. Nang malaman niya na siya ay interesado sa isang babaeng tagapaglinis, tumugon siya ng may lamig na itinago bilang pag-aalaga. Sinabi niya na iniisip niya ang kapakanan ng kanyang anak na babae, ang kanyang reputasyon at ang kanyang klase sa lipunan. Nagdulot iyon ng isang malakas na salungatan sa loob ng Enrique. Hindi kaya mas malakas pa rin ang pananalita ng takot na husgahan ng iba kaysa sa pagkakataong maranasan ang tunay na pag-ibig? Ipinakita na ni Fernanda na ang mga tunay na koneksyon ay walang pakialam sa mga zip code. Nakita ni Isabela sa kanyang 4 na taong karanasan at pagiging sensitibo kung ano ang komplikado ng mga matatanda. Nang mapagtanto niyang hindi na madalas bumalik si Fernanda, ang kanyang pag-aalala ay nauwi sa direktang mga tanong, ang uri na magwawasak sa sino mang may mabuting hangarin na nasa hustong gulang. Bakit ka nagsinungaling, tatay? O hindi ka abala, malungkot ka? Si Enrique na nakasanayan na magbigay ng mga tumpak na diagnosis, ngayon ay nahaharap sa pinakatumpak na emosyonal na pagsusuri na nagmumula sa kanyang anak na babae at walang anesthesia para doon. Hindi maipaliwanag ng dalaga kung ano ang social inequality, ngunit naramdaman niya ang matinding pagkawala ni Fernanda. Higit sa pagkagusto sa kanyang babaeng naglilinis, nakita niya sa kanyang magiliw na figura, isang bagay na hindi mabibili ng mga mamahaling laruan o magagarang pamamasyal. Sa simple at walang humpay na lohika ng mga bata, Kung may gumagawa sa atin ng mabuti, bakit itataboy? At doon naunawaan ni Henrique, ang kanyang anak na babae ay ang kanyang moral na kompas na itinuturo ang daan patungo sa kung ano ang talagang mahalaga. Nang sabihin ng munting tinig ni Isabela na may katiyakan ng isang tao na nagdadala ng katotohanan sa kanyang mga bisig, "Sinasaktan mo rin ang iyong sarili?" Henrique broke down inside. Napagtanto niya na, sa pamamagitan ng pagsisikap na protektahan ang kanyang reputasyon, sinasaktan niya hindi lamang si Fernanda, kundi ang kaligayahan ng kanyang anak na babae at ang kanyang sarili rin. Ang inosente at tumpak na paghaharap na ito ang naglagay sa kanya bago ang pinakamahalagang pagpili sa kanyang buhay. Ang sundin ang hindi nakikitang mga patakaran ng lipunan o sa wakas, ang makinig sa puso ng isang bata. Sinubukan ni Henry na kumbinsihin ang sarili na ang paglayo ay ang tamang gawin. Nagdahilan siya para sa Isabela, umiwas sa mall at pumasok sa trabaho bilang paraan ng pagtakas. Ngunit sa loob, siya ay nasa digmaan. Ang kawalan ni Fernanda ay nagpatahimik sa bahay at nagpahaba ng mga araw. Ang magaan, kusang enerhiyang hatid niya na naging isang piraso ng museo kahit ang formal na yaya ay kailangan na ngayon. Ngunit ang pag-amin dito ay nangangahulugan ng pag-amin na ang takot ay naghari pa rin sa kanya. Habang naghuhugas siya ng pinggan, tumingin siya sa mamahaling kubyertos at nakaramdam siya ng kawalan na mahirap ilarawan. Naalala niya ang lasanya ni Fernanda, ang tawanan ng mga bata, ang hindi komplikadong usapan sa balkonahe. Para siyang nabuhay sa isang katapusan ng linggo sa isang mundo kung saan ang lahat ay may katuturan. Ngunit sa lalong madaling panahon, natagpuan niya ang kanyang sarili na napapalibutan ng mga dingding ng kanyang eleganteng apartment na may mga disenyong kasangkapan ngunit walang kaluluwa. Ang material na kaginhawaan na laging nagpoprotekta sa kanya ngayon ay tila isang ginintuang bilangguan. Kahit na walang kahulugan, patuloy na umaalingawngaw ang mga salita ni Ricardo, reputasyon, katayuan, uri sa lipunan. Lahat ng iyon ay mabigat. Pero ang malungkot na tingin ni Isabela nang magtanong tungkol kay Tita Fernanda ang masakit. Naunawaan ni Henrique na nakakaranas siya ng panloob na salungatan sa pagitan ng inaasahan sa isang kagalang-galang na balo na doktor at kung ano ang tunay niyang gusto bilang isang lalaki, bilang isang ama, bilang isang tao.
Kinain siya ng refleksyon, ngunit inihanda rin siya nito para sa mas malaking bagay na darating. Dahil sa pagpupumilit at tunay na pag-aalala ni Isabela, gumawa si Henrique ng desisyon na hindi nababagay sa kanyang lumang code of conduct. Sinundan niya si Fernanda sa kanyang kapitbahayan, Jardim Esperanza. Matingkad ang kaibahan, makitid na kalye, mga batang naglalaro sa aspalto, mga damit na nakasabit sa sampayan, maliliit na bahay, at buhay na umiikot sa bawat sulok. Nang pinindot niya ang doorbell, nakaramdam siya ng out of place, halos invasive. Ngunit isang gulat na ngiti ang sinalubong niya, mahigpit na yakap at lasagna sa oven. Ang mahinhin at magulong bahay na iyon ay may higit na init kaysa sa lahat ng marmol sa penthouse nito. Doon, sa simpleng kusinang yon, natuklasan ni Henrique ang isang bagong layer ng Fernanda. Narinig niya ang mga kwento mula sa nakaraan tungkol sa sakripisyo ng pamilya na ginawa niya nang iwanan niya ang isang scholarship para mag-aral ng pagtuturo sa unibersidad upang palakihin ang kanyang kapatid. Nakita niya ang mga diploma ni Julia, ang kanyang nakababatang kapatid na nakasabit sa dingding bilang mga tropeo ng katapangan ni Fernanda. At naunawaan niya nang hindi nangangailangan ng anumang karagdagang paliwanag na siya ay nasa harapan ng isang taong may tunay na kadakilaan, hindi ang uri na ipinapakita sa mamahaling terno, ngunit yon ay nabubuhay ng may dignidad at dedikasyon. Sa beranda ng kanyang bahay, sa gitna ng tawanan ng mga bata at simoy ng hangin sa hapon, naramdaman ni Henrique na muling isilang. Ang sandaling iyon ay walang mga filter, hindi na kailangan para sa panlabas na pagpapatunay. Siya lang, Fernanda, Isabela at pakiramdam ng pagiging kumpleto na matagal na niyang hindi nararanasan. Doon, sa wakas ay naunawaan niya na ang tunay na kaligayahan ay hindi nagmumula sa katayuan, ngunit sa mga taos-pusong koneksyon. At na ang isang tunay na buhay, ang isa na nagkakahalaga ng pamumuhay, kung minsan ay nagsisimula ng eksakto kung saan hindi mo inaasahan. Pagkatapos ng tanghaling iyon na puno ng katotohanan at pagmamahal, hindi na nakapagpanggap si Henrique. Nakaupo kasama si Fernanda sa balkonahe, kasama si Isabela na naglalaro sa background. Sa wakas ay sinabi niya kung ano ang kumakain sa kanya sa loob. "Ikaw ang taong iniibig ko." Ito ay hindi isang rehearsed speech o isang heroic kilos. Ito ay isang hininga ng katapatan sa isang puso na pagod sa pagtatago ng damdamin. Si Fernanda, Nagulat, nag-alinlangan. Ngunit ang totoo ay ganun din ang naramdaman niya. Hindi niya lang naisip na may puwang para dito sa magkaibang mundo. Ang sumunod ay hindi isang fairy tale. Ito ay isang hilaw, tunay na pag-uusap kung saan parehong inilantad ang kanilang mga takot, pagdududa, at ang bigat na kanilang nadama kapag nahaharap sa pag-apruba ng lipunan. Si Henrique ay hindi nangako ng mga katiyakan, ngunit gumawa siya ng isang pagpipilian. Hindi na niya nais na itago sa likod ng katayuan ang mga opinyon ng iba o ang mga projeksyon ng isang balo na doktor na kailangang mapanatili ang isang pose. Gusto niyang mamuhay ng isang tunay na buhay na may simpleng lasanya, tunay na ngiti at tunay na pagmamahal. Noong linggo ding iyon, muling naghapunan si Fernanda sa kanila. Tumakbo si Isabela sa paligid ng bahay na parang bumalik sa normal ang mundo. At si Henrique, habang pinapanood niya ang eksena, ay naunawaan na ang pagsisimula ay hindi tungkol sa paglimot sa nakaraan, ngunit tungkol sa pagpayag sa kanyang sarili na makaranas ng bago, ng may tapang. Pinili niya ang pag-ibig, hindi ang formal na uri, ni ang maginhawang uri, ngunit ang uri na nagmumula sa isang hindi malamang na koneksyon na sumasalungat sa mga hitsura at nagbabago sa buong buhay. At doon sa mga nakakalat na laruan at homemade dessert na sa wakas ay naramdaman niyang buo muli. Ilang beses mo nang hinayaang gabayan ng takot ang iyong mga pagpili. Ilang mga tunay na koneksyon ang naiwan dahil sa katayuan, hitsura o sa lumang ano ang iisipin ng mga tao. Ang kwento nina Henrique, Fernanda at Isabela ay nag-aanyaya sa atin na pagnilayan ito at marahil muling isaalang-alang ang ating sariling mga hakbang. Pinoprotektahan mo ba ang iyong sarili kaya nakalimutan mong hayaan ang iyong sarili na maging masaya? Kung ngayon ay pakiramdam mo ay may kulang, na ang iyong mga relasyon ay malamig o na ang nakagawian ay nagpamanhid sa iyo, marahil ay oras na upang tingnan kung ano ang simple. Maaring ito ay isang pag-uusap, isang reunion, isang taong hindi mo akalain. Ang mahalaga ay hindi ang setting, ngunit ang koneksyon. Ano ang pumipigil sa iyo na gawin ang unang hakbang na iyon? Kung naantig ka sa kwentong ito, iwanan ang iyong tugon dito sa mga komento. Naranasan mo na bang umibig sa isang taong mula sa ibang mundo kaysa sa iyo? Ano ang nagpahinto sa iyo o nagpatuloy sa iyo? Mag-subscribe sa channel, i-activate ang bell at subaybayan ang higit pang mga kwentong nakakaantig sa kaluluwa. Nagsisimula pa lang kami.